Binabati ko kayo ng magandang umaga mula dito sa Italia. At kay lahat po dyan sa Pilipinas, mga minamahal namin. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. And dyan po sa Amerika, sa North America, dyan sa Canada, ay magandang gabi po sa inyo. Dito po sa Asia, magandang umaga din po sa inyong lahat. Amen. So, bago po natin basahin ang salita ng Panginoon, ay manalangin po muna tayo. Ama naming Diyos, na siyang aming minamahal at dinadakila, muli kami po ay nagpapasalamat sa oras na ito na kami po muli ay andito sa inyong paanan para matuto sa pamamagitan po ng inyong mga salita. Nawa, Lord, sa oras na ito ay marinig namin ang inyong tinig at muli ay magbigay sa amin ng inspirasyon para magpatuloy na mabuhay, magkaroon ng pag-asa dito po sa ibabaw ng lupa. Salamat, Panginoon, sa presensya ng bawat isa. Nawa, Lord, ay kayo po ang magtrabaho sa kalagitnaan namin sa pamamagitan po ng inyong Espiritu. Wala po kaming kakayahan. Kami lamang po ay dumidepende sa inyong Espiritu, sa inyong kapangyarihan. Gamitin niyo lamang po ako bilang tagapagsalita sa oras na ito. Tinataas ko po ang gawain na ito, pinapasakamay ko po sa inyo. Sa iyo po ang papuri, sa iyo po ang pasasalamat. Sa ngalan lamang po ng inyong anak na si Jesus. Amen. Muli, magandang umaga sa inyo at salamat po muli sa pagkakataon na makabahagi ng salita ng Diyos. Ang ating pong pag-uusapan ngayon ay ang pagsasaliksik sa Panginoon, paghahanap, ika nga sa Tagalog. Puntahan po natin kagad ang ating iskriptura sa Isaiah chapter 55 verses 6 to 7. Basahin po natin. Isaiah chapter 55 verses 6 to 7. Lumapit na kayo sa Panginoon at tumawag sa Kanya habang naririyan pa siya para tulungan kayo. In verse 7 po, talikuran na ng mga taong masama ang masasama nilang ugali at baguhin na ang masasama nilang pag-iisip. Magbalik loob na sila sa Panginoon na ating Diyos dahil kaaawaan at patatawarin niya sila. Napakaliwanag po sa salita ng Panginoon dito po sa ating binasa sa Tagalog. Lumapit tayo sa Panginoon. Saan ba ang Panginoon? Paano natin siya lalapitan, mga kapatid? Papasalamat tayo sa ministry na ito na pinagkaloob sa atin ng Panginoon. Isa po ito sa pamamaraan kung paano tayo makalapit sa Kanya. Dahil kung tutuusin ay hindi natin alam kung nasaan nga ba ang Diyos. Kung minsan, tatanungin natin nasaan nga ba ang Diyos. Lalong-lalo na kung tayo ay nagkakaroon ng pagsubok sa buhay, hinahanap natin ang Diyos. Lord, nasaan ka? Andyan ka nga ba? Buhay ka nga ba, Jesus? Ganun ba? Tao pa? Nagkaroon na yan ng pagsubok. Tatanungin kung nasaan ang Diyos. Little did we know na ang Diyos ay andyan lamang po sa ating kalagitnaan. Nasa atin po ang Diyos. Kaya habang andirito ang Panginoon ay lumapit tayo. Paano ang paglapit sa Panginoon? Sabi po niya dito, talikuran na ng mga taong masama ang masasama. Ibig sabihin po, sa mga tao na nagkakasala, kailangan talikuran ang pagkakasala. At magbalik loob sa Panginoon. Paano po magbalik loob sa Panginoon? Ang itinuro po ng Panginoon sa atin kung paano tayo makapagbalik, paano tayo magbalik loob sa Kanya ay unang-una po, kailangan po nating tanggapin na tayo ay makasalanan. Lalong-lalo na kung nakagawa tayo ng kasalanan sa ating kapwa, sa ating Diyos, kailangan po na tanggapin natin na tayo ay nagkasala. At atin po itong ihingi ng tawad sa Panginoong Diyos. Sabi po niya na kung humingi tayo ng tawad sa Kanya, andyan lamang po siya para tayo patatawarin. Naghihintay po ang Diyos sa atin. Kahit anong oras at kahit saang lugar man tayo, naghihintay po siya. Hindi po siya nawawala sa ating buhay hanggat atin siyang sinasaliksik. Hanggat tayo ay tumatawag sa kanyang pangalan, andyan lamang po siya. Kaya humingi lamang po tayo ng tawad sa Kanya, talikuran, iwaksi ang mga masasamang ugali, talikuran ang mga gawa na hindi maganda. At eto nga po, naghihintay lamang po siya ng ating pagtawag sa Kanya.
Dalawa po ang ating pag-aaralan kung papaano natin saliksikin ang Panginoon. Unang-una po, ang pagsaliksik po sa Panginoon ay yung uunahin siya. Paano natin uunahin ang Panginoon? Puntahan po natin ang libro ng Mateo, Mateo chapter 6 verse 33. Kaya unahin ninyo ang mapabilang sa kaharian ng Diyos at ang pagsunod sa kanyang kalooban, at ibibigay niya ang lahat ng pangangailangan ninyo. Tayo po, tumatawag tayo sa Panginoon kung may kailangan tayo. Kung sagana po ang buhay, kung wala po tayong problema, nakakalimot tayo. Hindi tayo tumatawag sa Panginoon. Kaya disenyo po ng Panginoon na magkaroon tayo ng kung minsan tayo magdurusa, tayo naghihirap para po makapagbalik loob tayo sa Kanya. Dahil ang tao, kung sagana ang buhay, okay ang lahat, walang problema, walang sakit, ang nangyayari po kadalasan, nakakalimot tayo. Kaya nga po, suffering, ang pagdurusa po ay disenyo ng Panginoon para muli ay magbalik loob tayo sa Kanya. Para po makapagbalik tayo. Disenyo po yan ng Panginoon para po tayo ay maligtas. Maaaring sasabihin natin na hindi ko kailangan ng Diyos dahil masagana ang aking buhay. Hindi ko kailangan pumunta ng simbahan. Hindi ko kailangan mag-attend ng Bible study dahil wala naman akong problema, wala akong ginagawang masama, mabuti po akong tao. Yan po ang kadalasang iniisip natin. Subalit, ang salita po ng Panginoon ay iba. Iba po ang sinasabi ng Biblia. Saliksikin ang Panginoon. Sa pagkakataon na iniisip natin na tayo ay mabuti, tayo ay walang kasalanan, doon pa lamang po tayo ay nagkakasala. Dahil sabi po ng Biblia, lahat ng tao ay nagkasala. Nagkulang po tayo sa Diyos. Unahin na mapabilang sa kaharian ng Diyos. Paano nga ba yan? Ganito po mga kapatid. Sabi po ng Biblia, ay kailangan pumunta tayo sa iglesia, sa simbahan, sa oras ng kapahingahan natin. Kahit anong araw yan, Lunes man, Lunes hanggang Linggo, kahit anong araw dyan, kung anong araw ng kapahingahan natin, kailangan po natin na ialay sa Panginoon. Paano natin ialay ang araw na yan? Pumunta po tayo sa iglesia.
Dumalo tayo sa mga pagtitipon, pagtitipon ng pamilya, ng mga anak ng Diyos. Hindi po pagtitipon na kasayahan ng mundo. Pagtitipon po na kung saan andoon tayo ay mag-worship tayo sa Panginoon, mag-alay tayo ng ating mga handog, umawit ng mga makalangit na awitin, makinig ng kanyang salita, at makipaghalubilo sa mga kapwa nating mananampalataya. At dyan po sa araw na yan, sa ating pagtitipon, nagkakaroon po tayo ng, nabibigyan po muli tayo ng lakas, nagpapalakasan po tayo. Dahil sa araw na, yung 6 na araw na nasa labas tayo, nagtratrabaho, wala po tayong ibang iniisip kundi ang pansarili natin. Kung paano ko tatapusin ang trabaho ko, paano ko magampanan ang mga gawa dito sa ibabaw ng mundo. Buti kung sa umaga ay meron tayong gawain, don't watch, and then sa gabi meron tayong Bible study, at least in between ay meron tayong protection. Sa umaga, tapos bago tayo matulog, sigurado tayong may protection dahil sinaliksik natin, inuna natin ang Diyos. Ay kung wala. At ang hinihintay lang natin ay yung pangpitong araw ng ating kapahingahan at pupunta sa iglesia, sa simbahan. At kung hindi pa tayo pupunta dahil pagod tayo, sasabihin natin, ito nga lang ang araw ng aking kapahingahan. Lalong-lalo na po dito sa amin. Ang trabaho po dito ay hindi po madali dahil katulong po kami dito. Maaga pong gumigising, andyan na kaagad sa harapan ng amo, mula umaga hanggang gabi, inuutusan ka. Wala ka pong ginagawa kundi magtrabaho ng magtrabaho. Maghapon po yan. Kaya kadalasan sa gabi, pagod. Kung Bible study, kung nakakasurvive pa, nakakaupo, nakakarinig ng ayos ng salita ng Panginoon. Pero kung pagod na pagod na talaga, puyat pa, wala. Exhausted po, pagod na pagod ang katawan. Kaya wala, bagsak sa kama. Kaya po, kami po ay lumalabas, naghahanap ng mga kaluluwa. Ang sasabihin po ay, pare-parehas din lang, di bali.
Yan lamang po ang araw ng aking kapahingahan. Lalong-lalo na yung mga linggo lang talaga ang kanilang day off. Diyan lamang po ako, sasabihin pa sa iyo na yan lamang ang araw ko, araw na ako ay maglalaba. Yan lamang ang araw para sa sarili ko. Pero sabi ng Panginoon, ang pangpitong araw ay para sa Diyos, hindi po sa pansarili, dahil binigyan tayo ng 6 na araw para sa ating sarili. Kaya marami po mga kapatid ang nawawala sa landas. At yan na lamang po, wala kaming ginagawa kundi ang manalangin, ipanalangin ang mga kaluluwa na to. Sa ganun ay makaisip din na magbalik loob sa Panginoon. Yan po ang isa sa mga kung papaano natin masasabi na inuuna natin ang Diyos. Yung ito lamang pagpunta sa simbahan, napakalaking bagay na po yan sa Panginoon, na pumunta tayo doon at hanapin ang Diyos, saliksikin ang Panginoon. Marami pong tao ang hindi nagpupunta sa simbahan. Dahil ito nga po, sa pakikibaka sa buhay dito sa ibabaw ng mundo, yan po, maraming nahihirapan yan. Na kung sana ay magkaroon ng kaliwanagan din ang pag-iisip ng bawat isa. Na kung uunahin ang Panginoon, ano ang sabi niya dito? Ibibigay niya ang lahat ng pangangailangan ninyo. Napakaliwanag po yan. Kasi lalong-lalo na po pag sinasabi dito na merong part-time pag linggo, kasi karamihan po may mga amo na hindi pwedeng iwan ng linggo. Ay yun naman ay day off ng isang katulong. Kaya maghahanap po yan ng karilyebo. Ay normal, lalabas yung isa, yung isa pa papasok. Ay linggo yan. Ay malaki kasi ang bigay pag linggo. Doble po sa araw ng normal na araw. Lalong-lalo na kung ang isang tao na yan ay may pangangailangan, sasabihin ng pamilya sa Pilipinas, kailangan ko nito. Normal ang nanay. Yan, walang iisipin kundi maghahanap ng trabaho part-time. At na kung maintindihan sana itong bersikulo na ito na unahin ang Panginoon, ang mapabilang sa kaharian, at ibibigay niya ang pangangailangan. Siguro naman ay gagaan ang buhay. Hindi siguro, talagang gagaan ang buhay pag uunahin ang Panginoon.
Naranasan ko na rin po ito. Dahil ako man noon ay pasaway din, mahirap din na akayin sa simbahan, pero nung naranasan ko ang kabutihan ng Panginoon, hindi po ako nagsisi. Hindi po ako nagsisi na maglingkod sa Diyos dahil hindi po niya ako pinabayaan. Kaya kung nangyari sa akin, nangyari sa marami, mangyayari din po sa lahat. Lamang po ang gawin natin ay unahin natin ang Panginoon. Lahat ng pangangailangan, hindi po niya sinabi dito na kalahati ng pangangailangan. Kaya kung ano ang hilingin natin sa Panginoon, ibibigay niya. Hinihiling natin ang kagalingan, kung merong may sakit sa atin, gagamutin po tayo ng Panginoon. Hihiling tayo ng trabaho, kung walang trabaho, kadalasan dito nawawalan ng trabaho dahil ayaw sa amo, aalisan, maghahanap ng ibang amo. Kaya yan po ang sinasabi namin. Saliksikin ang Diyos, unahin ang Diyos, manalangin sa Diyos, at ibibigay niya kung ano ang tamang trabaho para sa inyo. Amen. Yan. Unahin ang Panginoon, unahin ang kanyang gawain kagaya ng ginagawa natin. Nagkakaroon tayo nitong Bible study kahit online. Kaya paglabas natin dyan sa kulungan, puntahan natin ang simbahan. Nasaan ba ang Free Believers dito sa aming lugar? Yan. Nagko-connect po tayo at yan. Natutunan po namin kasi sa loob na kung lalabas kami, hanapin namin ang simbahan. Simbahan ng Panginoon para magpatuloy. Patuloy naming saliksikin ang Panginoon. Patuloy namin nadamhin ang presensya ng Diyos. At patuloy kaming pagpalain ng Panginoon. Ganyan po. At pangalawa po, ang pagsasaliksik po sa Panginoon ay pagkatiwalaan natin ang Diyos. Ipagkatiwala po natin ang buong buhay natin sa Panginoon. Dahil wala pong saysay ang ating pinag-aaralan dito, sasabihin natin na sinasaliksik natin ang Panginoon, pero hindi naman tayo nagtitiwala sa Kanya. Wala tayong tiwala. Magkakaroon lamang po ito ng saysay kung pagkakatiwalaan natin ang Panginoon ng buong buo. Kagaya niyan, hahanapin mo ba ang isang bagay, ang isang tao na tutulong sa'yo kung wala kang tiwala dito? Normal, hindi. Lalong-lalo na kung si mayor o si governor ang sasabihin nilang pupuntahan mo, ay kahit anong mangyari, pupuntahan mo yan. Mangungutang ka ng pera para lamang mapuntahan si mayor o kaya si governor. Dahil alam mo na siya ang tutulong sa'yo.
Ganun po ang Diyos. Sa ating pagsaliksik sa Kanya, kailangan po na magtiwala tayo sa Kanya. Magtiwala sa Diyos. Dahil siya lamang po ang makakatulong sa atin ng tunay. Sige, basahin po natin ang Proverbs chapter 3 verses 5 to 6. Proverbs chapter 3 verses 5 to 6. Magtiwala ka ng buong puso sa Panginoon at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan. Ay, napakaganda. Huwag po tayong magtiwala. Huwag po nating sabihin na tayo po ay may sariling dunong. Sige, basahin natin. Alalahanin mo ang Panginoon sa lahat ng iyong ginagawa at ituturo niya sa iyo ang tamang landas. Unahin po natin yung verse 5. Sabi niya na, magtiwala ka ng buong puso. So dito po muli puso, mga kapatid. Ang tinitingnan ng Diyos sa atin ay ang puso, hindi lamang po yung sinasabi natin. Kailangan po manggagaling sa puso na tunay na pinagkakatiwalaan natin ang Diyos. Sabihin natin, Lord, ipinagkakatiwala ko na po sa iyo ang aking buhay. Pag ganun po, ibigay na natin. Huwag na tayo magduda. Huwag na tayo magtatanong pa na tunay nga ba? Totoo kaya? Papakinggan kaya ako ng Panginoon? Kaya ito po mga kapatid, kailangan natin ng pananampalataya. Pananampalataya. Walang pagdududa. Dahil yan po ang gusto ng Panginoon, pananampalataya. Kailangan din i-action natin. Iisagawa natin. Kung meron tayong pananampalataya, sasabihin na ipinagkatiwala ko ang sitwasyon ko sa Panginoon. Kahit andito ako sa loob, ang kaso ko na ito, ipagkakaloob ko sa Panginoon. Yan, tapos na. Bigay na. Pinagkatiwala mo na nga eh. Huwag mo nang tanungin, huwag mo nang isipin kung kailan kaya. Totoo kaya? Totoo kaya yung sinasabi nila? Totoo kaya yung narinig ko kanina? Na kung ipagkatiwala ko sa Panginoon ang buhay ko ngayon, ay magkakaroon ng saysay. O kay mapapabuti kaya ang aking buhay? Yes po. Huwag ko lamang kayong magandang umaga po. Huwag ko lamang tayong magduda. Sabi po, buong puso, walang pag-aalinlangan. Kagaya ng pag-aasawa. Kung tayo po ay mag-aasawa, sa mga may asawa dyan, buong puso na po yan. Wala na pong balikan, ay wala na pong hiwalayan. Kasi nga, pinagkatiwalaan mo yung asawa mo ng buong puso, ng unang-una, dapat hanggang huli, pagkatiwalaan mo yan. Amen?
Ganyan po ang Diyos. Ganyan din nawa ang gawin natin sa Panginoon. Ipagkatiwala natin ang ating buhay ng buong buo na walang pag-aalinlangan. Kaya nang sa ganun ay matupad ang ating inaasam na yung sinasabi natin na yung pangangailangan natin, yung hiniling, Lord, gusto ko ng ganito. Lord, ganito po. Kung ano man ang hinihiling natin, ipagkakaloob ng Panginoon. Huwag po sa sarili nating dunong dahil ito, pag tayo ay nagtiwala sa ating sariling kakayanan, may limitasyon. Yes, maaaring masasabi natin na dahil malakas tayo, matalino tayo, nagagawa natin. Pero may limitasyon po yan. Hanggang doon lamang po, kung hanggang saan ang dunong ng tao, doon lamang. Pero ang Panginoon, wala pong limit yan. Unlimited. Kung may unlimited rice, yan. Ang Panginoon po ay unlimited po. Kung tumulong po yan, unlimited po yan. Hindi natin masukat yung pagpapala na ipagkakaloob ng Panginoon. Amen? Kaya lahat ng ating gagawin, ipagkatiwala na sa Kanya. Lahat ng ating activities, mula ulo hanggang sa ating paanan, ano man iniisip natin, ano ang nararamdaman natin, bigay natin sa Kanya. Anong ginagawa natin, ibigay natin sa Kanya. Pagkatiwala natin sa Kanya. Para po magiging maayos ang ating landas. Kaya doon po sa last verse natin, doon po sa Ezekiel chapter 36 verse 26, basahin po natin. Bibigyan ko kayo ng bagong puso at bagong spirito, at ang matitigas ninyong puso ay magiging pusong masunurin. Kaya mga kapatid, kung hindi natin hinahanap ang Panginoon noong una dahil matigas ang ating puso, parang bato na sabi dito sa Biblia, may bato pala na puso, ano? Yan, matigas na puso kasi dito sa English, heart of stone, sabi niya. Eh dito naman sa Tagalog, matitigas ninyong puso. Yan. Kaya mula ngayon, dahil nakarinig tayo ng kanyang salita, nawa ay ipagkatiwala natin sa Panginoon, sa ating Diyos, ang ating puso, at mabibigyan tayo ng bagong puso at espiritu, espiritu na nanggagaling sa Kanya, nang sa ganon ay ito, magiging masunurin tayo sa Kanyang mga utos. Amen, mga kapatid? At yan, madali natin siyang hanapin. Kaya kung magkaroon tayo ng pagsubok, Lord, Tinataas ko po ang aking buhay ngayon. Ako po ay may pagsubok. Kunin po ninyo ang pagsubok na ito. O, di ba? Mas madali natin na makausap ang Diyos. Mas madali natin siyang saliksikin. Mas madali natin. Yung relasyon ba natin sa Panginoon ay magaan lamang. Hindi po yung kung kailan tayo hirap na hirap, saka tayo iiyak ng matindi. Amen? Yan. Salamat sa pakikinig.